So ayun, hello po ano sa inyo lahat mga kaibon, no? Ayun, magandang gabi ano sa lahat. So ako nga po pala yung Bicolanong mag-iibon, ano, Alex Aviary Official T V from Catanduanes. So mga kaibon, ngayon um i-egg candling natin itong ano, itong um, itlog ng cockateil dito kasi ano na halos twenty days na or eighteen days pa lang ata ngayon. So wala pang ano, wala pa akong nakikita na ano, napisa na itlog. Kasi ma kasi lalaban lang naman natin yan na ano, may napisa ng itlog kasi nilalabas nila yung shell dito sa ano. So hanggang sa ngayon wala pa akong nakikita na nilabas nila na shell. Kaya ang mangyayari, i-candling natin para sigurado, kasi kapag ka hindi ang um, hindi fertile ano, um, tatanggalin na natin yung ano, yung itlog. Tapos um, kasi ano to eh, um, may may edad na rin tong breeder na to. So sa madaling sabi, um, um, matanda na to. So sabi ko nga nung mga last na videos, hindi ko na hindi ko na dapat siya i-breed kaso ayun, wala tayong ibang ano eh, pagpipilian kasi wala nang ibang available dito na babae na cockateil. Kaya tara ano, tingnan natin yung itlog. So ito mga kaibon, ano yung kapares, oh, ayan oh. Yan, okay pa yan kasi um, bata pa yan. So pwede pa ba yan na ano, ipares sa ibang babae. Kasi yan yung kak, ayan oh, napakaingay, di ba? So andito yung ano, yung hen, ayan. Inuupuan niya pa, nam- pa naman din yung ano, no, inuupuan niya pa din yung itlog. Kaso, ayan oh. Kaso hanggang ngayon walang update kung ano na nga ba yung itlog niya, kung fertile nga ba or, or hindi. Ayan oh, yung itlog. Ayan oh. So palalabasin muna natin to. Ayan. Palalabasin muna natin. Ayan. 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 Clear siya. Ayan.
May fertile din sana na isa. Yun, apat lang, apat yung itlog niya, kaso tatlo lang yung ano, ay kaso isa lang yung fertile, kaso nga lang namatay din yung ano, yung similya ito. Ayan o. Kaya ang mangyayari nito mga kaibon, tatanggalin na natin yung itlog. So, hindi na sana to ano eh. Ayan o. Sayang ano. Kung fertile sana to, di may apat sana tayong magiging inakay ano. Kaso kapag ka matanda na nga talaga yung breeder, kulang na din yung similya. Kahit na magaling na breeder or nakapares yung kak. Kapag ka matanda na yung ano, ito yung babae, oh. Kapag ka matanda na yung babae, kulang na din yung similya. Ito yung disadvantage ng ano ng mga breeder natin ano na mga matatanda na. So bali, nung binili ko kasi ito mga kaibon, halos breeder na din to doon sa unang ano eh, sa unang nagmamay-ari nito. So bali, nakailang catch na din siya ng pag-breed gamit ang hen na to. So bali dito sa akin halos naka-apat or limang beses yata ako, or lagpas pa nga ata, baka anim na beses ko na ito nagamit na ano na sa pag-breed. May mga successful din na ano na breed. Bali ito nga ito ang cock na, na to, isa to sa ano eh, sa naging anak niya. Yan oh, yung ganda, heavy pied. Ayan. Yan din yung ano niya, yung kapares niya na normal gray na ano na hen. Kaso sa ngayon wala pang itlog. So, hindi pa natin or hindi pa din, hindi pa rin sila nangingitlog hanggang sa ngayon, ano? So ito nung chinek ko nga kanina, ayun oh, may butas. Ayun oh, may butas na yung ano ito. May butas na yung flooring nung nest box. Kaya siguro by Saturday kailangan natin tong ano i-repair. Kasi lalaki yan ang lalaki kasi ang ginagawa niya, nangat-ngat nila ng ginangat-ngat yung ano, yung nest box. Ayan. So check natin ano mga kaibon itong ano, kasi nag-check naman din tayo ng itlog ng cockateil. So ngayon, i-check natin itong dalawang paresan ko dito ng parakeet. Ayan. Bali may apat siyang itlog.
Ayan, hindi siya fertile. Ito, fertile siya, oh, may mga ugat-ugat. Ito, ganun din, fertile din. At saka ito. Ayan. Isa lang yung ano, infertile dyan. So, hindi na muna natin tatanggalin. Kasi baka hindi niya naupuan. So, sayang din yung itlog. Ayan. Tapos, yung isa pa dito sa ano, sa itaas. Ayan. May isang breeder pa tayo dito. So, ayan oh. Ayun yung nasa labas, nasa labas yung ano, yung hen. Ayan. So, titingnan natin ano. So, ayan, nagagalit. So, hindi na natin hindi na natin tatang, na, hindi na natin titingnan kasi nagagalit. So, baka ano eh, baka itapon niya yung itlog. Sayang naman. Kasi ano to eh, hindi lang to basta parakit. Kumbaga ano to eh, high mutation na din to ng ano, ng mga parakit ko dito. So, sana makapag ano eh, makapagpalabas tayo nito kasi bali sa mga parakit ko dito, dalawang pares na lang yung binibreed ko na ano, na parakit. And then ito, ano to eh, African na eye-ring. Ayan. Ayun oh. May itlog na siya oh. Bali, tatlo na yung itlog. Ayan. Sana fertile, no? So, ayan. Titingnan natin yung isa pa dito na ano, isang parisan ko pa dito na basal. Ayan, wala pa. Wala pa din. Ayan, ayan oh. Kaso madilim ano. Ayan. So, ayan, mga ano to, mga eye-ring din to. Ayan. Bali, dalawa yung pares ko dito ng ano, ng ng eye-ring na ano, na African, tapos dalawang pare, pares din ng parakit, tapos dalawang pares din ng cockateil. Kaso yun nga, infertile yung mga itlog. Ito na, yan o. Sayang, di ba? So, ang bala ko sana ito mga kaibon kasi ano na eh, hindi na nga talaga ito mag-work kung i-breed.
So, ang mangyayari nito, tatanggalin lang natin dito sa ano, sa breeding cage. At itatransfer na lang dito sa malaking cage. Kasi hindi na yan, um, kumbaga, eighty percent ang chance na lang yan na, ano eh, na makapagpaintay pa. Kasi sa sobrang ano niya eh, sa sobrang tanda niya na. So, napaka ano na. Ayan o. Kawawa naman ano, kung pipiliin, pipilitin pa natin sa pag-breed. Kasi ano na, over na yung edad niya sa na dapat para sa pag-breed. Ayan, hindi ko alam kung anong eksaktong edad ng ibon para sa pag-breed. Pero um, ito kasi napakatanda na nito. Ayan. Heavy pied na ano, na hen. So, yun lang ano mga kaibon, ayan no. So, sabi ko nga is infertile yung itlog ng cockateil natin dito. So, bali wala tayong swerte ngayon ano, sa pag-breed ng cockateil. So, siguro by next time, kapag uh, nangitlog na itong nandito sa taas, siguro baka sana makabawi din tayo ano. So, yun lang po ano mga kaibon ng video na lang po sa ngayon ano. So, salamat and God bless sa lahat ng mga um, nanonood ng mga video na ina-upload ko sa aking YouTube channel. So, happy birthday po ano sa lahat.